Good morning mga kalaki, it's five A M again. Ayan po, gising-gising na po mga kalaki at tayo po ay syempre kailangan mamigay ng mga two-digit lucky numbers para po sa ating lahat, sa ating mga masusugid na mga followers po dyan na nag-aabang habang nagkakape. Nagkakape ka ba? Oh, di ba? Pengi naman. Ayan po sa mga nagkakape po, nag-aagahan po ngayong oras na to sa mga uh, inaayos ang kanilang breakfast ng kanilang mga anak at yung mga gumagayak para papasok sa trabaho. Di syempre, ano pa? September na, di ba? Pasko na. Let's sing Merry Christmas. Ayan po mga kalaki, dapat good vibes, good vibes po tayo para sa Pasko, di ba? Pagdating ng Pasko, meron tayong magandang biyaya at sana milyonaryo ka na ngayong Pasko. Tumutok lang po kayo dito sa mga gusto po't naniniwala po sa amin na kami po ay magbibigay ng mga swerte sa inyo, mga tips at mga lucky numbers. Abay, ito po, kunin nyo na mga lucky numbers araw-araw. Ano, panoorin nyo po sa Facebook, sa YouTube, sa TikTok. Libre po yan, wala pong bayad dyan, inyong-inyo yan, di ba? Private consultation lamang po yung mga magpapakode po talaga ng mga susugid dyan na gustong matutukan, yun po ang may membership fee. Kaya, uy, maraming nananalo rin sa mga private consultation na kasi natututukan natin sila. At sana ngayong September, isa ka sa masama namin sa listahan ng mga winner. Okay, manalo ka ng four digit, five digit, di ba? Mas maganda yon. Mas pinakamaganda kung jackpot mapanalunan natin, di ba? At sa mga nagtatanong po dyan kung nanalo na daw po ba ako sa tinatayaan natin, oo naman po, nananalo naman po tayo, pero hindi pa rin po jackpot. Okay? Hindi naman po tayo sinungaling eh. Tsaka sa mga bashers dyan, bashers lang po nagtatanong na yon. Kunyari ka pa, eh, kinukuha mo rin naman yung number namin. Tapos, inilalaban mo rin, wala ka ring magawa. Okay? Huwag nang mag-bash. Pasko na eh, di ba? Love, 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 love na po. Okay, tandaan niyo po ang lucky numbers namin. Libre, umaga, tanghali, hapon, gabi, wala pong bayad dyan. Ang may membership fee po, ang private consultation po. Okay? At tandaan ang lucky numbers namin, three days po bago natin palitan. Kaya kung ready ka nang kunin ang lucky numbers na to, ready na ako, tara mamigay na po tayo. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo, handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Umpisahan po natin ang two-digit lucky numbers sa Aurora. Aurora, ang two-digit lucky numbers mo ay two twenty-six. Laguna, thirty-five thirty-two. Quezon, twenty-nine twenty-one. Olongapo, three fifteen. Davao, seventeen twenty. Tarlac, five twenty-six. Quirino, three thirty. Bacolod, seventeen twenty. Cavite, six nine. Taguig, thirty-one thirty-three. Mindoro, five twenty-seven. Marinduque, nine two. Caloocan, one three. Muntinlupa, three ten. Palawan, twelve fifteen. Zambales, nineteen twenty-one.
Quezon City, five Gs, Pampanga, two sixteen, Pangasinan, thirty thirty-three, La Union, one thirty-one, Ilocos Sur, two thirty, Ilocos Norte, twenty-one twenty-four, Nueva Ecija, five twenty, Nueva Vizcaya, one four, Masbate, thirty twenty-eight, Cebu, six twelve, Aklan, fifteen twenty, Romblon, thirty-three five, Angono Rizal, one twenty-four, Montalban Rizal, four sixteen, Antipolo Rizal, ten nineteen, Taytay Rizal, twenty-one twenty-six, Cainta Rizal, fourteen twenty-three, San Mateo Rizal, one seven, Isabela, thirty-one twenty. Ayan, puputulin po muna natin sa Isabela para po sabihan na ating mga bagong manonood dyan, na mga bagong followers na gusto makatanggap ng lucky numbers everyday. I-follow lamang po kami sa Facebook. Hanapin po Red Parunquin na meron pong three hundred fifteen thousand followers na po tayo mga kalaki. Sa YouTube po, fifteen thousand nine hundred followers. Sa TikTok po, three hundred thirteen thousand followers na po tayo mga kalaki. At syempre may second account po tayo, Aris Gatchalian at Red Parunquin po na meron pong nakasuot ako ng yellow t-shirt at may picture namin ni Lola Carmen at meron na pong fifty thousand followers. Diyan po kayo pwedeng mag, mag-comment, mag-suggest po ng mga lucky numbers kung gusto nyo. At syempre dapat nagko-comment kayo, nag-heart, nagka-copy link, nag-share ng video para ma-replyan ko po kayo. Pag na-replyan ko kayo, magkaibigan na tayo. Ganun, pwede na kayo humingi ng mga code sa akin ng mga lucky numbers. Ano po, tandaan nyo ha, ang private consultation po ang may membership fee. At sa mga interesado po, P M lang po sa Messenger dahil baka ma- malay mo nga, di ba, matutukan ka namin dito sa private consultation. Talagang bibigyan kita lagi ng lucky numbers at malay mo dito ka swerte, hindi dito ka pala rin, di ba? So, three months po tayong magsasama, kaya P M na po sa mga may gusto sa Messenger. Sabihin nyo, interesado ka. Dapat po bago magpa-member, makausap nyo po ako para legit ha, para alam nyo po ako ang kausap nyo. Okay, sa mga hindi naman po sasali, okay lang po yan dahil may libre pong lucky numbers mula umaga hanggang gabi. Naka-upload po yan sa Facebook, araw-araw, YouTube at TikTok. Panoorin nyo po. Kung ready na po kayo, ituloy na po natin ang two-digit lucky numbers po para sa lahat. Ito na po ang Isabela, nineteen twenty-one, Tuguegarao, thirty-three twenty-two, Roxas, one twenty-three, Capiz, five thirty, Bohol, twenty-four twenty-two, Bulacan, sixteen twenty, Baguio, four onse, Bicol, nine thirty-one, Batangas, labing-siyete, tres. Bataan, twenty-two, twenty-eight. Butuan, nine, fifteen. Benguet, six, four. Iloilo, one, nine. Leyte, ten, twenty-one. Samar, two, five. Parañaque, seven, eight. Manila, one, thirty-three. Pasig, seven, nineteen. San Juan, fourteen, ten. Marikina, twenty-one, twenty-four. Ayan po, kompleto na po ating mga two-digit lucky numbers po ngayong umaga. Make sure po pag inilaban nyo yan sa mga suki nyong outlet, nakarambol po. Pati po ang three-digit mamaya, rumble. Pati po ang four-digit rumble. Para mabaliktad man po ang mga numero, panalo pa rin po tayo. Okay, sa mga may gusto lang ha. Pero kung gusto nyo straight, edi straight mo. Ikaw yan eh. <laughs> So ito na po, shout out time na po tayo. Shout out po tayo sa pamilya, uh, pamilya Velasquez. Ayan po, pamilya Velasquez ng Tacloban City. Wow, hello po. Taga dyan ba talaga mga Velasquez sa Tacloban City? Maraming maraming salamat po sa panonood nyo dyan. Nawa po palarin kayo. At alam ko po madalas hinihingi sa akin yan sa Tacloban, three digit tsaka four digit. Padadalan ko po kayo. At sana po sa mga masusugid nating mga followers dyan, sa mga gusto pong magpa-comment, magpa-shoutout. Ah, okay, ito po ang mga toda naman po ng tricycle para po sa, saan to? Ayan. Sa Rizal. Saan to? Binangonan Rizal. Ayan po yung mga tricycle driver dyan sa Binangonan Rizal. Shout out po sa inyo. Kamusta po kayong lahat dyan? O, nagpupunta po ako sa Angono. Angono, tsaka Taytay, tsaka Cainta. Okay. So ayan po, sana po palarin kayo sa lucky numbers namin. Sa mga gusto pong magpa-shoutout, comment lang po ng comment, share ng share ng video at heart ng heart. At gusto ko ngayong araw na to, ngayong September, isa ka sa masasama sa listahan namin ng winner.